Para sa akin, wala sa lugar. Wala sa lugar. Unang-una sa lahat, ang labanan dito, basketball. Eh matatapang naman pala tong mga to ipaglaban ng West Philippine Sea. Bakit hindi sila magpunta dun sa dagat? At dun sana sila naglulundag na ganyan. Kaysa dyan sa basketball, ano yung mga naglalaro dyan, wala namang kinalaman sa politika. Eh pati basketball, ha, samahan natin ng politika. Pati basketball, sisingitan natin ng ganyan. Hindi naman nananalo yung Pilipinas. Imagine niyo ah, kung ang Pilipinas naglaro sa China, tapos yung mga opisyalis nila doon nagsuot ng nine dash line. Ano na naman ang ano natin, di kawawa na naman tayo. Magsusumbong na naman tayo sa United Nations. Magsusumbong na naman tayo sa ASEAN. Nung nakaraan lang sa pelikulang Barbie, pelikula lang yun. Yung isang mapa doon na may nine dash line, pina-blur out natin. Sobrang sensitive natin doon. Tapos ngayon naglalaro itong mga player ng basketball ni hindi naman sila naglalaro para kay B B M. Kumbaga naglalaro sila para sa bayan. Hindi naman nakalagay doon na Philippine team slash West Philippine Sea. So para sa akin, this is really unbecoming. Kumbaga, it's okay to support yung claim natin sa West Philippine Sea, pero dalhin nyo naman sa tamang forum.